Hello! Ayun. Maraming salamat. Kamusta po kayo? Tatanungin ko sana kung natatandaan niyo pa ako, kaya lang Ryan kayo ng Ryan doon eh. <laughs> Di ba? Dito po, natatandaan niyo pa po ba ako? Anong pangalan ko po? Ayun, narinig niyo lang po doon sa kabila. <laughs> Di ba? Ah, binabati ko nga pala po ang ating uh, Pangulo ng Habson, Sir Ricky. Palakpakan muna natin si Sir Ricky. Diba? Ating mga kagawad po ng barangay, no? Ang pinakamagandang kagawad po ng Barangay Rosario. Pakita ka naman, kagawad. Kagawad Grace Santa Ana. Diba? Ang aking pong katukayo, ang aking kapangalan, Kagawad Ryan Zeta. Diba? Ay, syempre po, hindi, maganda rin po ito. Mistisang mistisa. Kita niyo naman. Kagawad Annalyn Santos. Diba? Sino ba nandyan? Si Kato Jing, nandyan na rin. Nakita ko kanina. Diba? Ayun. Sa atin po lahat dito, magandang hapon po sa inyo lahat. At syempre po, yung aking kasama. Kami po yung mga early bird dito. Di ba? Ating uh, Konsi Buboy Agustin. Palakpakan po naman natin ang ating Konsi Buboy. Diba? Diba? Ang daming fans. Mukhang marami na kuryente dito, no? Konsi Buboy. Sa ating po lahat dito, magandang hapon po sa inyo lahat. Mainit na hapon. At syempre po, ako po ay magpapakilala muli sa inyo, lalo na po sa mga first time po ulit ako nakita. Alam ko naman po, noong twenty twenty-two, tayo po ay nangampanya na, di ba? At alam niyo naman po, ang nangyari sa amin ni Konsi Warren Inocencio, di po ba? Kilala niyo pa si Konsi Warren? Sa inyo dito, kilala niyo pa si Konsi Warren? Di ba? Alam niyo naman ang pinag, uh, ang aming kapalaran ni Konsi Warren. Di ba? Alam niyo ba kung ano nangyari sa amin? Ano? Disgrasya! Di ba? Alam niyo kung ba't kami na-disgrasya ni Konsi Warren? Di ba? Ano? Bakit? Di ba? Bakit? Ah, kasi in-straight niyo po yung giting ng Pasig ng twenty twenty-two, di po ba? Pero alam niyo po ah, tama po yung ginawa po ninyo ng twenty twenty-two. Dahil in-straight niyo po yung giting ng Pasig. Kung pwede po, sa twenty twenty-five, ulitin niyo po ulit, straight po rin natin ang giting ng Pasig. Diba? Para masiguro na po natin ang tagumpay ng uh, buong grupo po ni Mayor Vico Pais Dodot at Congressman Roman Romulo. At uh, sa lahat po ng mga hindi pa nakakilala sa atin, mga first time nakakita po sa atin, ako po ay magpapakilala sa inyo. Ako nga pala po si dating Undersecretary Ryan Enriquez. Ako po ang dating chairperson and C E O ng National Youth Commission. Ito po yung komisyon ng Kabataang Pilipino. Ang trabaho ko po dati, tayo po ang chairman ng lahat ng S K. S K chairman sa buong Pilipinas, forty-two thousand S K. At lahat po ng kabataan edad fifteen to thirty, yun po yung ating pinagsisilbihan. Di ba? Sino ba may mga anak pang fifteen to thirty rito? Taas po ang kamay. Di ba? Mga apo po ninyo, fifteen to thirty. Dito po, mga fifteen to thirty. Di ba? Ayun, marami pa. At, uh, ano ba sasabihin ko na wala? Meron po akong isang sikreto na gusto ko pong uh, sabihin po sa inyo. Sabihin niyo po, ano?
Diba? Alam niyo po kasi, ako ay nakapagtapos ng pag-aaral na libre. Matrikula, tirahan, pagkain. Libre po lahat yun, di ba? So paano po natin ginawa yun? Sabihin niyo, paano? Oh, kasi po ako ay varsity player. Athlete. Oo, naglaro po kasi ako ng N C A A tsaka U A A P nung college days po natin. At yun din po yung gusto ko pong ituro sa ating mga kabataan para malibre rin po yung inyong matrikula ng inyong mga anak. Lalo na po pag gusto nila mag-aral sa Ateneo, sa La Salle. Di ba? Paano po natin ginawa po yun? Dahil ako po ay naglaro ng N C A A tsaka U A A P nung college days po natin. Kaya po, alam ko, pag nagawa po natin to, isa na lang po ang poproblemahin nyo. Sabihin nyo, ano? Yung susuotin nyo na lang po sa graduation. Di ba? Di ba? Ang laka-, ang gandang problema po yun. Isa na lang po yung problema po natin na wala na po kayo intindihin sa matrikula po natin. At, uh, alam niyo po, meron po ako isang, uh, task na talagang gusto po natin masolusyonan pag tayo po ay naupo bilang konsehal po dito sa ating lungsod. Sabihin niyo, ano? Diba? Sino po bang gusto magkaroon ng trabaho po dito? Taas ang kamay. Diba? Dito sa kabila. Parehas ah. It's a tie. <laughs> Diba? Alam niyo po, no? Yun po yung gusto naming, uh, solusyonan po na mabababaan natin ang underemployed dito sa ating lungsod ng Pasig. Alam niyo naman po, po, pa-, marami po mga establishmento po dito sa ating, uh, karatig lugar. Di ba? Pag pumunta pa kayo sa mga McDonald's, Starbucks, di ba? O mga Jollibee, pag tinanong niyo po yung mga empleyado po ron, mga taga saan, sasabihin po nila mga taga Quezon City sila, taga Cainta, which is malapit na po sa atin, di ba? Taga Marikina. Gagawa po tayo ng isang ordinansa. Alam niyo po, meron na pong memorandum of agreement ang ating city government na i-prioritize ang mga Pasigueño. Kaya lang syempre po, resolution lang po yun, memorandum of agreement. Ibig sabihin po, pwedeng sundin, pwedeng hindi sundin. Diba? Kaya gagawa po tayo ng isang ordinansa at gagawa po tayo ng incentive program na kahit hindi na po natin kailangan bantayan, ay gagawin po nila dahil gusto nila, uh, ma-avail yung mga incentive, insentibo na para ma-avail po nila na mapakinabangan po ng kanilang negosyo. Di ba? Okay po ba sa atin yun? Di ba maganda po, no? Para at least mapababa po natin ang underemployed dito po sa ating lungsod. At syempre po, tayo naman po ay kilala bilang Tulay ng Pag-asa. Alam niyo ba tayo tinawag na Tulay ng Pag-asa? Sabihin niyo, bakit? Dito, alam niyo ba kung ba't tayo tinawag na Tulay ng Pag-asa? Bakit? <laughs> Sabihin ko po sa inyo, kasi po, alam niyo po, no, sa bawat lugar, may iba't iba pong problema, di ba? Alam niyo po, merong isang lugar sa barangay Pinagbuhatan. Biro niyo po ang sitwasyon po nila doon. At biro niyo, bago po sila makatawid ng bahay, kailangan po nila sumakay ng bangka. Isipin niyo po, no, ang hirap ng kalagayan po nila. forty years na problema po nila yon. Eh sabi ko po sa kanila, hayaan niyo po, pagbalik ko po rito, lalagyan ko kayo ng tulay. Di ba? Pag sinabi ko po sa inyo, lalagyan ko pa kayo ng tulay, maniniwala po kayo?
Oo. Di ba? At least dito yung tulay nyo po na malapit dito, social na social po, no? May statwa pang malaki. <laughs> Pero din po sa Barangay Pinagbuhatan, biruin nyo, kailangan nyo po sumakay ng bangka, lalo na po pag may mga baha. Di ba? Kailangan po nilang, uh, kumbaga sa ano, pag kailangan po nila yung mga senior citizen, kailangan po talaga nilang ilisan doon. Lalo na po napakadelikado po, no? Alam nyo po, no? Hulaan po ninyo, ilang minuto ko lang po, ay hindi naman pala minuto. Sa forty years na problema, ilang oras lang po nagawa natin nagawa ng solusyon yung problema po niyo. Sabi nyo, ilan? Hulaan nyo po, ilan? <laughs> Apat na oras na po, may tulay na po sila. Di ba? At diretso blessing na po yun. Di ba? Wala po bang palakpakan doon? Di ba? Alam niyo na po yung tulay dito, bago po nagawa yun, baka tatlo, apat na taon. Tayo po, apat na oras lang. Di ba? Talo natin yung tulay po dyan sa may Bridgetown. Di ba? So, sana po, no, kayo na pong bahala para tulungan niyo po ang buong giting ng Pasig. Kami po ba'y makakaasa sa inyo? Promise po ba yan? Cross your heart. Talaga. Kasi pag hindi, madidisgrasya na naman kami ni Consi Warren yan. <laughs> Ha? Alam niyo naman po si Consi Warren, napakasipag po niyan. Lahat po ng ano, nilakad niya na po. Di ba? Halos nakuba na nga po. Kaya po lang, pag nagsasalita po si Consi Warren, mamaya, pansinin niyo po, ano na, nakagano na. Sumasakit na yung likod niya. Kaya po sana. <laughs> Bawian. <laughs> Di ba? So sana po, no, kayo na pong bahala para sa grupo namin sa Giting ng Pasig. Kami po may makakaasa sa inyo. Ha? So sana po, number ten sa baloto, Usec Ryan Enriquez, Giting ng Pasig. Magandang hapon po sa atin. Thank you po.
Ating iboto ang number ten sa balota, Consi Ryan Enriquez.